Magandang hapon po. Ako po si Kapatid na Jem Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Naroon ngayon si Kapatid na Nico Noble sa distrito ng Catanduanes upang maghatid sa atin ng mga latest updates kaugnay ng preparasyon ng mga kapatid sa isasagawang evan- Musical Evangelical Mission. Kapatid na Nico?
Marahay na hapon, Tugang Jem. Narito po kami ngayon sa Catanduanes State University upang saksihan po ang isasagawang Musical Evangelical Mission ng Distrito Eklesiastiko ng Catanduanes. Nakatakda pong isagawa mamayang alas sais ng gabi ang aktibidad. Kaninang tanghali pa lamang ay nagsimula na pong magsidatingan ng mga kapatid na performers upang mag-ensayo. Tulong-tulong po ang mga kapatid mula sa sound system, L E D, pagsiset up ng stage. Inihanda po ng T S B officers ang venue na pagsasagawaan ng aktibidad. Meron din pong sariling station ang C M D P S officers kung sakaling kailanganin po ang first aid sa mga dadalo. Nakahanda na rin po ang scan officers para sa pag-organisa at para po sa kaayusan ng buong programa. Kapatid na Jem, bukod sa mapapakinggan nilang I N C Original Music, nakatakda rin pong panoorin ng mga panauhin ang ilang audio-visual presentation tungkol sa conversion stories ng piling mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Narito po ang panayam namin sa kapatid na Vedasto Acog, ang tagapangasiwa po ng distrito ng Catanduanes.
Inaanyayahan po namin ang aming mga kababayan dito po sa lalawigan ng Catanduanes na daluhan po itong aming isinasagawang Musical Evangelical Mission ngayong araw ng Biyernes, Agosto twenty-nine, dos mil twenty-five, alas sais po ng gabi.
Sa pagkakataon pong ito, kapatid na Jem, ay patuloy pong dumarating ang mga kapatid, mga may tungkulin, kasama na po ang kanilang mga panauhin para po dumalo sa isasagawang Musical Evangelical Mission. At yan po ang latest update mula po rito sa Virac, Catanduanes. Ako po si kapatid na Nico Noble para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Nico. Samantala, sa Distrito Eklesiastiko ng Albay, nakatakdang magsagawa ng isang musical evangelical mission mamayang gabi. Alamin natin ang mga naging paghahanda ng mga kapatid sa live report ni kapatid na Sara Balino. Kapatid na Sara?
Puspusang paghahanda ang isinagawa ng mga kapatid mula sa iba't ibang area rito sa distrito ng Albay para sa gagawing musical evangelical mission mamayang six thirty ng gabi na idaraos dito sa Legazpi City Convention Center. Magtatanghal sila ng mga piling awitin mula sa I N C Original Music. Sabik na sabik ang mga kapatid na ipag-anyaya ang aktibidad na ito sa mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sumasampalataya sila na ito ay isang mabisang paraan upang matupad ang kalooban ng Panginoong Diyos na ang mga tao ay makaalam ng katotohanan upang maligtas.
Isang karangalan po sa aming area na makasama po sa uh, mga performers po para sa Musical Evangelical Mission. Uh, nagagalak po kami sapagkat isa kami sa magiging kasangkapan upang makapaghikayat po po ng mga maraming tao na magbabalik loob sa ating Panginoong Diyos.
Pinaghandaan ng mga kapatid ang aktibidad hindi lamang upang makapagdulot ng kasiyahan sa mga panauhin, kundi higit sa lahat ay maibahagi sa kanila ang tunay na pananampalataya sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo Original Music. Yan po ang mga huling pangyayari dito po sa lalawigan ng Albay. Ako po si kapatid na Sara Balino para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Sara. Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Ang, Evangel- ang Musical Evangelical Mission ng Iglesia ni Cristo na isinagawa sa iba't ibang distrito. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang hapon po.